Good morning. Wala na pong intro-intro na to dahil ang oras na po ngayon is 5:45. Dahil po wala akong tao. Absent po kasi nasa restaurant kaya wala akong roving. Ako yung mag-iisang roving ngayon. Saan ka pa? Dito ka lang nakakita dito sa company na to, yung supervisor gumagawa. Hindi nagmamando, kundi kumukusang gumagawa. Well, itong pinapasukan ko pala is 5-star hotel. 5-star hotel pero lahat hindi pang 5-star hotel yung mga gawain sa totoo lang. Kaya ngayon, bali, wala akong magagawa. Kailangan kong protektahan yung area ko. Kailangan malinis at crystal clear pa nga ang gusto nila. Ay sus, mahirap dito kung ako nga lang si Naruto. Alamang ako na magmamando sa sarili ko. Well, ngayon, sisimula na ako kasi pagkatapos ko magwalis paikot dito, magbabacuum pa ako dun. May meeting pa. O sige, mamaya na lang po ulit. Ito na, nakakalahati na ako ng pag-ikot dito. Napakainit talaga. Napakainit. Tapos, nakakapagod dahil maraming ano ng dahon. Malaglag na dahon. Sa araw-araw na ganitong trabaho, well, hindi po ito basta-basta gawa-gawa lang na video. Baka isipin nyo, scripted to. Hindi po talaga. Ito po ang realidad ng trabaho ko dito sa Saudi. Ginagawa ko to para sa pamilya ko at para sa mga taong umaasa sa akin. Pero kakayanin. Pilipino tayo eh. Sige, matapos ko na to. Mamaya na lang ulit. Kakatapos ko lang magwalis. I mean, gumamit nitong manual machine na to. Yan. Yan po, ganyan po karaming nakuha kong basura sa buong paligid. Sa lobby lang po yan ha. Lobby building lang po yan, isang paikot. Hindi na po ako pumaganon at pumaganyan papuntang main gate. Sobra. Napakainit po.
At ngayon ay kailangan ko munang magpahinga ng konti. Tapos diretso naman dun sa isa kong area para mag-vacuum dahil meron dun meeting. Samahan niyo ako dun maya-maya sa aking pagpunta. Salamat po uli and God bless you all. Mamaya po uli. Ako sa aanuhin ko, pangalawa kong gagawin sa may meeting room, pero nandito sa may toilet. Hindi ko na nakaya ng vacuum. Walis-walis na lang kasi wala, gahol na ako sa oras. Ito yung babacuumin ko sana kasi may meeting dito. Ito yung Kial. Ayan po. Ito yung Kial. Ito naman po yung Magna. Yung entrance. Yan. Tapos dito yung pagkain nila nilalagay. Diyan. Ito naman yung toilet ng panglalaki. Ayan. Tapos ito naman yung toilet ng pambabae. Same pa rin. Ganun lang din. Gising ko ngayon, sa labas naman ako. Mamaya na lang ulit. Tapos na ako dun sa Kial meeting room. Dito naman ako sa full female toilet. Nandito ako maglilinis. Pagkatapos ito, doon naman sa gym. Tapos iikot na. Mamaya na lang ulit. Tapos na ako sa gym toilet. Dito ako ngayon sa Caves Public Toilet. Madalian ng video to dahil baka may dumating eh. At naglilinis ako ngayon. Babad na yun ng chemical. Nawalisan na rin. Pati ito, nakababad na. Nakababad na lahat yan. Nakababad na sa cream. Pati rin yan.
Muli, magandang umaga sa inyo lahat. Muli, ako po'y nagpapasalamat sa lahat ng sumusuporta at nanonood sa aking YouTube channel. At dahil sa inyo po, ako'y nagpupursige upang pagbutihin at pagandahin ang bawat episode na sinusubaybayan nyo sa aking YouTube channel. Sana hindi kayo magsawa na sumuporta sa aking YouTube channel at kayo po ang una at kayo po ang magiging dahilan upang malampasan ko ang lahat ng pagsubok dito sa ibang bansa sa pakikipagsapalaran po. Muli po, sa lahat ng mga OFW na katulad ko, laban lang po, walang bibitaw. Ako ay Pilipino, Pilipino, lumalaban sa tamang paraan. Salamat po!